Aray ko. Hello guys, andito po kami sa ano, opisina ng ay opisina sa, sa clinic ng dermatologist. Ay parang pang mayaman to guys. Pa-check up ko yung aking apo. Ayan po guys. Oh. Parang pang mayaman po to guys. Kita niyo yung loob. Ayan guys. Oh. Parang dito rin may nagse-celebrate ng ano guys, ng mga okasyon. Dito rin sa Lola Paulina's. May ano po dito, parang may kainan ba. Tapos meron din pong mga hotel na pinauupahan. Meron pong garden guys. Ayun oh, sa likod. Meron pong garden. Ayan. Ang nag-aano po pala dito, ang nagpupunta ay yung may mga ano, appointment. Kaya lang nagpunta po kami dito nung ano, ay nagpa-appointment po kami kay doon sa doktor na pinagpapa-check upan namin. Hindi po kami nakapunta noon guys. Pero gumaling po nun yung apo ko, ganang nabigyan po ng gamot doon sa aming pinagpapa-check upan. Gumaling na po siya. Pero ngayon kasi ano, sumarga na naman po yung kanyang mga pimples na ang lalaki. Kaya ano, iiyak na iyak yung aking apo, kaya sinamahan ko na rito ang pa-check up. Ayan guys, ang ganda po. Meron po silang garden dun sa likod. Ayan. Meron po ditong ano, parang pinagdadausan ng ano, okasyon. Ayan, tingnan natin.
Tingnan natin guys. Ayan. Hmm. Ganda guys. Ayan, no? Ang ganda. Mm. Ayan guys. Ay, see, yun yung C R. Ayan, oh. Ayan po guys. Oh. May mga ano, oh, mga, mga pinagdadausan. Halimbawa, binyagan. Ayun. Uh, kaya pwede rin siguro kung kasalan, no? Kasi may mga ano, oh. Ayan, may reception hall. Ayan guys, oh. Ang ganda. Ayan, oh. Ay, klaseng may magdaraos guys, oh. Yan, may naghahakot. Ayan guys, oh, may reception hall. Yan, may naghahakot <laughs> guys. Makikiusyoso tayo. Yan. Ayan guys. Makikiusyoso tayo. Ayan. Ganda guys, oh. Ang ganda nung nakabiting ano, parang bahay. Pero ilaw yan. Ayan guys, oh. Parang may opisina dito. Tapos ayan, ah, ang ganda guys. Ang ganda pala sa loob guys. Ayan. Ang ganda pala sa loob guys, oh. Merong ano, merong magdadaos ng ano. May magdadaos ng okasyon. Ang ganda dito guys. Ayan. Ayan guys, oh, naghahanda sila. Oh. Meron silang paokasyon ngayon. Ayan guys, oh, marami ng gayak. Mm. Mm. Ayan, ang ganda guys. Oh. Anong okasyon? May kasalan?
Pa, Debo po.
Kasalan? Ah, dibo. Dibo. Ah. Meron daw dibo guys. Ang ganda ng gayak, oh. Wow. Ganda talaga. Oh. Ang ganda guys. Ayan, oh. Wow, ang ganda. Oh, nagpi-prepare sila, oh. Ilalagyan ng gayak. Oh. Oh, ang ganda. Hindi pa kompleto yan guys, pero ang ganda na. Oh, <laughs> guys. Ayan, oh.
Ayan guys, naglilinis. Ganda oh. Ganda guys. Ang ganda ng gayak oh. Hmm. Yan, ang ganda. Oh, ganda guys. Hmm. Ayan oh. Ganda.
Give me some sunshine. Give me some rain.
Hmm. three thousand. Hmm. Oh guys. Babalik na ako. Hinahanap na ako ng aking apo guys. Yun daw babayaran na inaabot ng three thousand five. Babalik na ako guys. At ako'y hinahanap na ng aking apo. Ang ganda guys oh. Napakaganda. Yan, ang ganda guys. Oh.
Hey guys!
Mm.
Okay na yung ulam dun sa baba.
Ang ganda. <laughs> Tatawag na yung aking apo guys. Sige guys, balik na ako. Balik na tayo. Kasi hinahanap na ako ng aking apo. Ang ganda guys. Meron daw ano, magdidibo. Ang ganda ng gayak. Wow, naghahakot sila oh. Ang ganda. Galing. <laughs> Wow. Ganda. Yan ba isusuot na magdedibo? <laughs>
Kasama po kayong magdidib.
Hindi, naandyan kami kay ano ah. <laughs> Sa nagpapatingin lang kami diyan sa ano ah. <laughs> Sa Dharma. Wow. Nagandahan lang ako sa ano ah. <laughs> Sa venue. Ang ganda. Mm. May magdidibo. Sige guys. Na nakapamasyal na ang lola niyo. Ayan, makikikain tayo guys. Ayan, oh, naghahakot ng pagkain. <laughs> Naghahakot sila ng pagkain guys. Ayan. Sige na guys, at papasok na uli ako dun sa aking apo. Kasi pinanggalingan ko. Sige na guys. Ayan, papasok na po ako. Bye na, bye bye na.